Umaga na ba? Ay, oo nga, umaga na. Pasok tayo pala ako sa school. Tayin ko muna itong electric fan ko. Sa tingin ko maliligo at kakain muna ako bago ako maligo. Ay, ito pala cellphone ko. Kagabi pa pala yan siya nandyan. Hindi pa naman ako nagugutom. Tingin ko ay aani ko muna yung ano ko. Ay, ala, mali ako. Mawawala din yan. Mali ako, ba't ako nasa CR? Ito oh, ala. Ang lalaki na nila. Aanihin na natin to. Yung iba hindi pa. Yan. Ay, ba't ako nasa taas? Lagi natin itong aanihin. Para meron akong pangkain araw-araw. Ayan. Oops. Naano ko siya. Ito, tanim natin ulit. Aharangan ko pa pala yan. Ayun yung ma-place. Ayan. Ay, sobra pang 10. Ito naman sa kabila. Asan na pala yung gulay na binili ko sa palengke? Wala na dun eh. Palengke, wala na akong pagkain. Charot. Yan. Ay! Tatanim ko po yan. Ay. Ayaw na ma-place. Yan. Ayan. Then, ilagay Natin sa taas. Bakit may dirt dun? Ay, nandiyan na pala kayo guys. So, inaani ko muna ito yung mga tinanim ko. Tapos, papasok din na muna ako sa school. Pero bago ako pumunta sa school, mag-like kayo kapag hindi pa kayo nakakapag-like. Mag-subscribe na din kayo kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Tara na! Tara na guys, baka malate pa ako. Ba't parang hindi niya ako tinatawag ngayon? Sa tingin ko naliligo pa lang siya. Ay, dami na nating naani. Lagay natin yun dyan. Yan. Lagay natin dito. Tsaka ito. Then, papasok na tayo sa school. Akyat muna tayo. Yan, kunin na natin yung baon natin tsaka yung bag. Dito ko lang pala nalagay yung bag ko. Doon yung mga lagi nating nakukuhanan sa pag, ano tawag din? Basta. <laughs> Tawagin ko kaya siya. Nandyan ata siya. Hindi ko lang sure. Tao po. Tak tak. Pasok na. Ay, wala siya dito guys. Ba't nakabukas yung ano, yung electric fan niya? Wala, wala siya dito guys. Laka. Siguro guys, ako na naman mag-isa na naman nilang iniwan dito. Ako na lang ata muna dito sa may city na to. Iingatan talaga natin to guys. Habang wala pa siya. So yun guys, habang wala siya, ano, mag-aalis lang muna ako ng sarili ko. Baka malate tayo tsaka pagalitan tayo ni teacher. Teacher, andun na ako, teacher. Good morning, teacher. Ay. Ito muna. Wala, nakalimutan ko yung tubigan ko. Good morning, teacher. Good morning. Ano po lesson natin, teacher? Ah, math. Wala, math. Kaso wala akong kasama. Teacher, ako lang po ba yung mag-isa? Ah, oo, umabsent yung Marian. Ay, umabsent siya. Sige po. Start na tayo ng lesson, ha. Sige po, teacher. Teacher, ano po ba lesson? Math? Math lesson natin. Ah, math yung lesson. 5 times 5. 5 times 5. 5.
Ako po.
Ah, sige, Angel.
25 po.
Tama. Sige, last na to. Kasi uuwi na kayo.
Teacher, anong kayo? Ako lang po mag-isa.
Ay,
isa lang pala.
6 times 7.
6 times 7. 42 po.
42? Sige. Para sa naman mga nanonood.
Uy, vlogger din pala to si teacher. Para sa mga nanonood.
Sa mga bata pa.
Sige po, teacher.
7 times 7.
7 times 7. Guys, pinapasagot din kayo ni teacher. Alam nyo ba yung sagot? Kung alam nyo nga yung sagot, comment nyo lang dyan sa baba at mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Mag-like na din kayo kapag hindi nyo pa nagagawa yung mga yun.
Sige na, umuwi ka na.
Ay, uwi na daw ako. Sige po, teacher. Thank you po.
Sige.
Ay, ask ko nga si teacher kung bakit absent si Marian. Teacher, bakit po ba absent si Marian?
Ah, nagbakasyon daw sila.
Ay, nagbakasyon sana all. Ah, nagbakasyon. Sige po, uwi na po ako.
Sige.
Ay, nabuksan ko yun sa taas. Siguro, guys, nagbakasyon siya, sabi ni teacher. Ako nga, hindi pa ako nakakabakasyon. 7, ay, Jollibee muna tayo. Para naman ganahan ako. Meron kaya tao dito sa Jollibee? Ay, ito meron. Pabili po.
Ano sa'yo?
Sa akin po ay 1 piece chicken and 1 Coke. No sugar po. And then, ice cream.
Ah, sige. Wait mo lang doon.
Ah, sige. Wait lang. Dito tayo, guys. Ako lang naman mag-isa eh.
Ah, ayan, dito na. Serve number 2.
Number 2 daw. Ako na yung number 2.
Kunin mo na doon sa gilid.
Ay, dito daw. Ayun. Magkano po ba?
20, lima.
Ha? Ano po? Ano? $20 po? Oo, pero lima. Ganon. Sige po, manang. Bigay ko na lang po sa inyo. Ito yung bayad ko.
Ay. Ay, may ano. Thank you, Manong. Thank you. Ano? Wala na akong magawa. Ilagay ko muna to sa bahay yung bag ko. Yan. Boring pag walang kasama. Sa tingin ko kung puntahan ko yung tindahan ko. Sa tingin ko dito ko din ilalagay yung bag ko. Wala namang kukuha niyan. May CCTV naman tayo. Makikita naman natin sa CCTV. Lagay na muna natin ito sa may yung ano natin, Coke. Boring pag walang kasama. Tingin ko magko-computer muna ako saglit. Aantayin ko na lang siya kung ngayon siya uuwi. Computer muna tayo. Upo tayo dito. And then, yan. Hello! Sa tingin ko, nandyan na siya. Nice. Look, gabi na. Wala pa rin siya, guys. Ano ba yan? Naku. Sa tingin ko, matagal pa siya na uuwi dito. Ako lang mag-isa lagi dito sa Mono City natin. So, yun guys. Ako lang pala mag-isa dito. Tsaka yung tindahan ko, kinlose ko muna. Akala ko kasi dadating siya. So yun guys, di siya dumating. Ay, paumaga ba rin? So yun guys, di siya dumating. Kung nagustuhan nyo nga itong video na to, wag na wag nyo kakalimutan mag-subscribe. Kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-like na din kayo. And, ayun lang. Bye-bye! Next vlog ulit.